Karamihan sa atin ay nagnanais makuha ang atensyon ng babae, ngunit hindi laging sapat ang pagpapakita ng pansin o paminsang pakyut lang. Kung tinitingnan mo ang mga lalaki na talagang may hatak sa mga babae, mapapansin mo na hindi lang sila basta gwapo o may pera. May mga ugali silang hindi nakikita agad pero malaki ang epekto sa attraction. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 masculine traits na makakatulong sa iyo para maging irresistible sa mga babae, hindi lang sa pananaw ng puso, kundi sa isang mas malalim na level ng koneksyon. Ang mga traits na ito ay hindi lang random tips, sila ang lihim sa likod ng mga relasyon at attraction na madaling makita pero mahirap mapansin. Number 1, manners, pagsusunod sa tamang ugali. Hindi sapat ang basta pagiging maayos o polite lang. Ang tamang pag-uugali ay nagsisimula sa pagiging maginoo, hindi lang sa harap ng babae, kundi sa lahat ng tao sa paligid mo. Kapag nakikita ng babae na ikaw ay may malasakit at respeto hindi lang sa kanya, kundi pati sa ibang tao, mayroong isang natural na appeal na lumalabas sa iyo. Halimbawa, hindi lang ikaw ang magbubukas ng pinto, kundi ipapakita mo sa kanya na inaalala mo siya sa maliliit na bagay. Ang mannerisms mo, kung paano ka makipag-usap, kung paano magalang sa iba, at kung paano iparamdam sa kanya na siya ay mahalaga, yun ang magpapa-attract sa kanya. Hindi mo kailangang maging sobrang pino, pero ang simpleng respeto ay isang malaking tanda ng iyong character. Isipin mo ito, kung ikaw ay may kausap na babae at sa gitna ng usapan, iniiwasan mong makipag-eye contact o masyadong pasaway, maaaring mawalan siya ng gana kahit gaano pa siya ka-interested sa'yo. Pero kung ikaw ay may maayos na posture, maligaya at may pakialam sa kanyang mga sinasabi, ang kabutihang loob mo ay magpapakita ng iyong tunay na pagiging gentleman. Pumapansin sila sa mga subtle na detalye na nagbibigay ng respeto sa kanyang presensya. Number 2, knowledge. Ang kahalagahan ng isip at kaalaman. Karamihan sa mga babae, hindi lang pinapansin ang physical attraction. Isa sa mga bagay na hinahanap nila sa isang lalaki ay kung siya ay matalino o mayroong malalim na kaalaman. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong maging book smart, kundi ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at ang kakayahang magbigay ng insight at wisdom. Isang bagay na nakakabilib sa babae ay kapag natututo kang magtanong at magbigay ng mga thoughtful na sagot sa mga bagay na may kabuluhan sa buhay. Ang kaalaman na ito ay hindi lamang limitado sa mga simpleng impormasyon.
Ito rin ay ang iyong perspective sa mga sitwasyon at kung paano mo na ipapakita ang iyong maturity at pag-unawa sa mundo. Halimbawa, kung may usapan tungkol sa trabaho o kahit simpleng pananaw sa buhay, ang pagpapakita ng iyong malalim na opinyon o kaalaman sa isang bagay na mahalaga sa kanya ay magdudulot ng malalim na paghanga. Hindi kailangan na maging expert, pero kapag nakita niyang may substance sa iyong mga saloobin, magkakaroon ka ng value sa kanyang mga mata. Ang kaalaman ay nagpapakita na hindi lang ikaw basta-basta, kundi may prinsipyo at may direksyon sa buhay. Number 3, dignity. Pagkakaroon ng paggalang sa sarili. Ang pagkakaroon ng dignidad ay isang bagay na hindi nakikita agad pero ramdam ito. Ang mga lalaki na may mataas na dignidad ay may kakayahang magpatawad sa sarili at hindi tinatanggap ang mga hindi nararapat na pagtrato mula sa ibang tao, pati na rin sa mga relasyon. Kapag ikaw ay may dignidad, nagpapakita ka ng respeto sa sarili mo. Hindi mo basta-basta pinapayagan na maltrato o pagmukhaing mababa. Ang dignidad ay hindi nasusukat sa kung paano ka magsalita, kundi sa kung paano mo pinahahalagahan ang iyong sarili at ang mga hangganan mo. Isang halimbawa, kapag ikaw ay may dignidad, hindi mo pinapayagan ang mga sitwasyong hindi ka nais-nais. Kung may babaeng hindi ka pinapansin o hindi ka ginagalang, malalaman niyang hindi ka basta-basta makakasama. Ang mga lalaki na may dignidad ay may natural na presence at hindi natatakot na magpahayag ng kanilang mga opinyon at pakiramdam. Dignidad ay ang pagiging totoo sa sarili at kapag nakikita ng babae ito, nagiging irresistible ka sa kanya. Number 4, leadership. Ang kakayahang magtaglay ng pagtanggap at patnubay. Ang mga babae ay hindi naghahanap ng isang lalaki na palaging nag-uutos o domineering, kundi isang lalaki na may kakayahang mag-lead sa tamang paraan. Ang leadership ay hindi tungkol sa pagiging bossy o laging tama, kundi tungkol sa pagpapakita ng kakayahang magdesisyon ng maayos at magbigay ng direksyon sa buhay. Kapag ikaw ay isang natural na leader, hindi mo kailangang magsabi ng maraming salita. Ang mga aksyon mo at ang iyong mga desisyon ay nagpapakita na ikaw ay may kontrol sa iyong buhay.
Makikita ito sa mga sitwasyon kung saan ikaw ang nagbibigay ng guidance sa mga babae at hindi siya natatakot na sumunod dahil alam niyang kaya mong magtanggol sa kanya at magbigay ng tamang path. Halimbawa, kapag kayo ay may mga plano at ikaw ang nagbigay ng direction, ang pagpapakita mo ng strong will at clear vision ay magdadala ng confidence sa babae. Kung ikaw ay may vision at alam mong magsisilbing support system siya sa mga desisyon mo, magdudulot ito ng trust at admiration. Ang pagiging isang natural na leader ay may hindi nakikitang magnetism na ang mga babae ay tila hindi kayang labanan. Number 5, strength, pagkakaroon ng inner power at determinasyon. Ang tunay na lakas ng isang lalaki ay hindi nasusukat sa pisikal na katawan lamang. Ang strength na hinahanap ng mga babae ay ang kakayahan mong makayanan ang mga pagsubok at manatiling matatag sa harap ng mga hamon ng buhay. Ang inner strength na ito ay hindi basta-basta ipinapakita sa lahat, kundi sa pamamagitan ng iyong pananaw at iyong actions sa mga malupit na sitwasyon. Hindi mo kailangang magbida o magyabang ng iyong kakayahan, kundi ang pagpapakita ng iyong determinasyon at tapang sa mga panahon ng pagsubok. Halimbawa, kung may magkaibang pananaw kayo ng babae tungkol sa isang sitwasyon, ang pagiging matatag sa iyong prinsipyo, ngunit may respeto at pagbibigay ng space sa kanya, ay isang pagpapakita ng strength na malaki ang halaga. Kapag nakita ng babae na ikaw ay hindi agad sumusuko at may lakas ng loob na tumayo para sa tamang desisyon, nakikita niya na ikaw ay may capability na magsustento sa buhay, hindi lang sa physical na aspeto, kundi pati sa emotional at mental na aspeto ng buhay. Sa huli, ang mga traits na ito ay hindi simpleng mga porma lang ng pagpapakita ng kagwapuhan o kayamanan, kundi mga real-life factors na nagpapa-ignite ng attraction. Ang mga babae ay hindi lang naghahanap ng lalaking physically attractive, kundi ng lalaki na may substance, lakas ng loob, at kakayahang magbigay ng tamang direksyon. Kung gusto mong maging irresistible, mag-invest ka sa iyong sarili at ipakita ang iyong mga masculine traits sa tamang paraan. Tandaan, hindi mo kailangang baguhin ang iyong pagkatao, kundi kilalanin at palakasin ang iyong mga natural na lakas. Hindi mo lang makukuha ang respeto, kundi ang tunay na atensyon na magdadala ng lasting attraction. Kapag natutunan mong maging isang lalaki na may mataas na dignidad, kaalaman at tamang pag-uugali, Magtataglay ka ng isang kahanga-hangang natural na karisma. At sa wakas, ang mga babae ay hindi lang matutukso sa iyo, kundi matututo silang humanga at respetuhin ka sa mga malalalim na aspeto ng buhay. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.